na ako'y igagaw nga nagpuyo sa balay. Gwapa kay na siya kay ang mga kaliwat sa akong papa kay gwapa. Tagas kay ilong. Parihas akong papa. Murag mga Amerikano, Amerikana. Nya, hangtod nga, nadalaga na siya. Tungod sa kagwapa, daghan ka sa iya. Unya, kadugayan na minyo na gyud siya ang iyang namenyuan kay taga-kasisang sa malay Malaybalay 22 yata ang iyang edad pagka-menyo namenyu siya ugnitibo, nga taga-kasisang tadlas rabang apilido ato tadlas ang apilido sa lalaki nya hangtod na sila og tulo Ambot nga nalain og kalit yang pangisip. Di nagod niya matiman yang mga anak. Nakaanak na siya og tulo kabuok. buok. yang youngest kay 6 years old ato nga time. Napasagda na to niya yung mga bata. Gipatambalan man to siya pero wa na mauli eh. Gipahilot-hilot na kaingon nga gikabuhi daw. Nga nalain kuno tungod sa kabuhi. Maarang-arang siya, pero mubalik lagi yung gihapon, oy. Kanang ginaingon na to nga, uh, gakabuang-buang. Nya iyang bata nga dalaga na, nanarbaho na lang. Naninderas ka rin derya, o uban pa. Ang iyang bana, kay nang bayi. Nangita naglain bayi kay, iyang asawa lakaw-lakaw naman, nabuang naman. So among gikuha pagkabalita namo nga ninana na hitabo sa iya. Gikuha sa akong papa. Gidala sa balay da sa ginuyuran. Nga gialimahan yud to namo. Permero, mayo pa man to siya. Mutuo pa man siya og badlong-badlongon nga lain iyang lihok ba. Maadto sa baryo, magsuroy-suroy, mangayo ngayo og unsay iyang makaon pasagdan rato siya namo basta mauli lang gyud sa balay muli mangyud to siya inig kahapon pero kadugayan bitaw hindi eh naman siya gauli kay man, misbukid sa ginuyuran god dito sa uma so tuwa siya sa merkado agoy gialirungan sa mga tao gipasayaw-sayaw gibinuangan maudi ay gakagabinan di na makauli kay sigirag sayaw sayaw niya tagaan siya sigarilyo sa mga lalaki giganahan pud siya oy tagaan dayon siya snack mura naman siya bata kay magsayaw sayaw naman niya na mga tao gatanaw sa iya ha gyalirungan gatiguwang naman siya Gaedad na siya o mga 30 plus siguro. Pag niyo niya mga 20 plus to 'yang edad. Igo ra na namo siyapakan un, niya suguun dayon namo nga magilis, maligo. Kay di naman niya matiman ang self. Kay naman 'yang gabuhaton. Mao dayon to nga kadugayan murag ulaw naman kaayo. Kay gabinuangan naman siya sa mga lalaki. nasuku akong mama. Ingon sa kong mama nga. Ayaw na pag ato dito sa merkado magpagabi eh. Kay na. Basin hilaptan ka sa mga lalaki. Nasuko siya oy. Nisukol siya sa kong mama. Among balay adto kana bitaw karaan nga style sa bintana nga tukohon. Pagabli ana na ay tukod. Diha man siya sa bintana sa kusina nagtindog. Nya ako mama tua sa kusina. Ako, naapod sa tapad ni Nilin, nagtindog. Kay Nilin man to Nilin Dagumyo. Unya, namin niyo na siyag tadlas. Gisteryahan sa akong mama nga. Ikaw, Nilin, ayaw na pag-addo-addo dito kay binuangan ka. Pagbadlong sa akong mama, nasuko si Nilin gikuha na niya ng tukod sa bintana. Iyang gibira, den abin ako ako iyang bunalan. Nilikay ko. Agoy! kay ako mang mama mo'y giyaduan niya. Kipuspusan niya atong tukod sa bintana. Di, unsay nahitabo. Akong giyaduan. Ingonsa sa mama. Ayaw nilin, Ayaw ni Anak, guda ko mama. Nya, kung gidool si Milin, gigakos nako na siya. Gibira nako na kay aguy mamatay na jud akong inahan. Pagakos nako, miduko siya. Gipaak dayon niya akong kamot. Unya, nabuhi anako na siya tungod sakit kaayo ang gipaak. Akong mama nakadagan. Nanawag dayon siya didto sa gawas og tabang. Kaya akong papa, gakong magulang si Manoy Dudo, kay tuan man sa ibabaw kay dito lagi sila sa uma di gyan tuan dahil sa kumama kay nakadagan man siya nya kay ako na may gipaak sa buang ako na may giatubang kami na po nag-away di ako mama sa akong papa uga akong magulang anak siya atuan ninyo dito kay nagwell si ni pag-abot sa akong papa niundang siya ibuyan ko niya na mamatay na pud ko adto kung wa mag apot si papa. Gibuhian ko niya pero akong kamot nagtatugo-tugo na. Hadluk kay ko adto kay basin mabuang buang pud ko kay ingon baya sila kung mapaakan daw kag buang mabuang kuno ka. po. ko. Nya, nihubag baya akong kamot. Kini akong sing-sing di na mahusdo kay nihubag iyang pinaakan. Ginakahadlukan niya akong papa kung wala akong papa na ambot kahaog na nga unsa Kami nagali maalima, luoy kaayo ako mama kay gipuspusan. Perting tabun-tabun sa akong mama. Nang hubag iyang kamot. Baga nga kahoy iyang gipuspus. Basta kay nagtabun-tabun akong mama kay maigo iyang ulo. Dako nako ato. Nanganak nako ko adto. Isa. niya. Mao dayon to gipalayas namo siya kay hadlok naman. Balik siya sa Malaybalay. Siya kay ni adto balik sa Malaybalay. Didto naglagoy-lagoy didto sa kasisang. Nabalitaan namo didto nga mao ga gihapon iyang trabaho. niya luoy man gikuha na pud og balik kay eh. basin day og mautro na siya. Mga one man kapin ay ha gikuha og balik. Mao man gihapon. Isog gaman gihapon, magsinggita pag yun dito sa balay sa bukid. O badlungon, di na mo sa akong mama na maoto nga gipasagdan na lang siya. Gipabalik na po siya sa kasisang. Kadugayan, kay nabalita naman mi nga namatay. Dito ga na namatay sa kasisang. Dito si Ilaha. Hapit magtuig siguro dugay-dugay po ay hanam mo nabalan nga namatay siya. Wala na po mi nang sa hinungdan. Wala po mi nangadto. Nabalita lang mi nga namatay na snilin. niya. wa po mi nakatambong pagkapatay. Wala po giingon on sa'yo Basin, napasmuhan na lang to. Nung bakaha. Looy, looy ilo na manggod na siya. Naa mga igsuon sa kuan. Pero pobre po lagi kaayo, gipasagdan ra po siya. Naa siya manghod. Naa half-sister, half-brother. Pasagdan ra siya, oy. Kamira nag-atiman. Ang mama ni Nilin, manghod ni Papa. So, igagaw mi. Pag umangkon siya ni Papa, Makaistorya, good gihapon na siya sa amo. Pero, permero, anak maayo iyang tubag. Permero, o istoryahan nimo, mo, nga lahi na dayon iyang ipanumpay. Bisag unsara, kanang pangutan o ni mo, gutom na ka? Mukaon na ka? Mutubag ra siya. Oo, oh, mukaon nako. Pero lahi na dayon na iyang isumpay. Oo, oh, mukaon nako ko. Katong akong kuan? dito ako dito basta kay anak na dayo na siya la na iyang isumpay ba yung magkatawahan na dayo na siya nga wa may katawanan siguro naa sa huna hunahuna na nahimuot siya nga iyang mahuna-hunaan og ma-imagine ba nga katawanan magkatawahan na dayo na siya <laughs> bisag siya ra isa Oh, magkatawahan na dayon na siya. Pero wala ko kakita adtong nga uh, gahilak. Maghinuktok ra. Magtanaw-tanaw ra sa imo pero di kanya istoryahan. Alang og uh, moapil kag katawa wa may katawanan. Duha na noon mo buang ato bangay mo katawa. Kato siya bisag siya ra isa magsigig yaw-yaw. Hoy, sige, ka dapat mga hibalan an mo ga istorya kay ang yang baba kay mag magkatawaha dayo na siya magkibot-kibot yang baba siya isa magna siya kay istorya ba pero dili gagawas yang tingog dili man noon siya bright yang trabaho kay pa helper-helper lang sa una magpa sa tindahan Barkada man na sila at tong mama ni Dodong Picasso. Kana sila, helper dayon na sila. Magpamaid, manguli ka po dayon. Dito naman na siya nabuang nga, naminyo siya. Katong nakaanak na. Kay sa dalaga pa na siya. Wala man. Taghan kayo, manguli tao, ana. Kay taas kayog ilong. Pero dili siya puti. Medyo siya itumon. Mabok gayang buhok pa-curve sa ilalom. Mama na style sa una nga buhok. Gwapa, kayo to siya, oy. Sinilin. Iyang mga anak, mga minyo na to. Lahit na to apelido. Dili na to mailhan. Akong nabalita kay nanindera sila sa mga bake shop. Luoy po to? Dapat unta, giad na lang to sa mental hospital. Nya, wala pa mang mental sa una sa maramag kanang happy home wala pa man na murag na sa una sa Davao nya pobre baya kay unsaon un paghatod sa Davao perting pobrehan namo mamaligya gag saging akong mama saging tundan palit bugas nya akong papa pod sige gag pahubog way saktong trabaho Huwag yun mi mahimo ugdal dalon siyag davaw, patambalan. Lisod kayo magatiman og sa atong panimalay. Kinahanglan di ay nga dito na siya ibutang sa mental hospital. Dito na sila pangbutang tambalan. So, karon nga panahon, bintaha ron kay naanay happy home sa magamag. Nya mga support po ang government. Nya pobre kay may Pasagdan na lang ambot og unsa hinungdan nga daghan ga kabuang di man good sad na inheritance ang buang usahay manggood na ay depression sabuan kag problema malain imong pangutok usahay pod gikabuhi ka musakas ibabaw sa utok mauna sige ra kag hilot gikabuhi daw mauna siya pero maulian ra manggood na og iadto lang sa mental no Naa na may mga tambal god